Ang mga bayan ng mga Levita. Ikatatlumput limang Kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises doon sa kapatagan ng Moab, sa tabi ng Jordan malapit sa Jericho, "Sabihin mo sa mga Israelita na bigyan nila ang mga Levita ng mga bayan na titirhan ng mga ito mula sa mga lupaing matatanggap nila. Sa ganitong paraan may matitirhang bayan ang mga Levita at may pastulan para sa kanilang mga hayop. Ang agwat ng pastulang inyong ibibigay sa palibot ng kanilang bayan ay mga apat na raan at limampung metro mula sa pader ng kanilang mga bayan. Pagkatapos sumukat kayo ng siyam na raang metro sa bawat direksyon ng bayan, sa silangan, sa timog, sa kanluran at sa hilaga, kaya nasa gitna ang bayan nito. Ito ang pastulan para sa mas malaking mga bayan. Bigyan din ninyo ang mga Levita ng anim na bayan na magiging lungsod na tanggulan, kung saan makakatakas papunta roon ang taong makakapatay ng hindi sinasadya. Hindi ito kasama sa apatnapu't dalawang bayan na inyong ibibigay sa kanila. Kaya apatnapu't walong lahat ang mga bayan na inyong ibibigay sa mga Levita, kasama ang kanilang mga pastulan. Manggagaling ang mga bayan na ito sa mga lupain ng mga lahi ng Israel. Ang lahi na may maraming parte ay magbibigay ng maraming bayan, at ang lahi na may kaunting parte ay magbibigay ng kaunti. Ang lungsod na tanggulan. Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo sa mga Israelita na kapag tumawid na sila sa Jordan papunta sa Kanaan, pumili sila ng mga bayan na magiging lungsod na tanggulan, kung saan makakatakas papunta roon ang taong makakapatay ng hindi sinasadya. Mapoprotektahan siya ng lungsod na ito laban sa mga taong gustong gumanti sa kanya. Hindi siya dapat patayin hanggat hindi pa siya nahahatulan sa harap ng kapulungan. Ang anim na bayan na ito ang magiging lungsod ninyong tanggulan. Ilagay ninyo sa silangan ng Jordan ang tatlong lungsod at tatlo sa Kanaan. Ang anim na bayan na ito ay magiging tanggulan hindi lang ng mga Israelita, kundi pati ng mga dayuhan na naninirahan kasama ninyo, para ang sinuman sa kanila na makapatay ng hindi sinasadya ay makakatakas papunta dito. Pero kung hinampas ng isang tao ang sinuman ng bakal at namatay ito, ituturing na kriminal ang nasabing tao, at kailangang patayin din siya. Kung binato ng isang tao ang sinuman at namatay ito, ituturing na kriminal ang nasabing tao at kailangang patayin din siya.
O halimbawa hinampas ng kahoy ng isang tao ang sinuman at namatay ito. Ituturing din na kriminal ang taong iyon at kailangang patayin din siya. Ang malapit na kamag-anak ng pinatay ang may karapatang pumatay sa kriminal. Papatayin niya ang kriminal kung siya'y makikita niya. Kung napatay ng isang tao dahil sa kanyang galit ang sinuman sa pamamagitan ng panunula o paghahagis ng kahit anong bagay o pagsuntok, ituturing na kriminal ang nasabing tao at kailangang patayin din siya. Ang malapit na kamag-anak ng napatay ang may karapatang pumatay sa kriminal. Papatayin niya ang kriminal kung siya'y makikita niya. Pero halimbawang ang isang taong walang sama ng loob ang nakapatay sa isang tao na nahagisan niya ng kahit anong bagay, o natulak na hindi sinasadya, o nahulugan niya ng bato nang hindi niya nakikita. At dahil nga napatay niya ang tao, kahit hindi niya kaaway at hindi niya sinasadya ang pagkakapatay sa kanya, dadalhin pa rin siya sa kapulungan kasama ng taong gustong maghiganti sa kanya, at hahatulan siya ayon sa mga tuntuning ito. Kung mapatunayan ay hindi niya sinasadya ang pagpatay, kailangang protektahan ng sambayanan ang taong nakapatay laban sa mga tao na gustong maghiganti sa kanya, at ibabalik siya sa lungsod na tanggulan kung saan siya tumakas. Kailangang magpaiwan siya roon hanggang hindi pa namamatay ang punong pari na itinalaga sa paglilingkod. Pero kapag lumabas sa lungsod na tanggulan ang nakapatay at makita siya ng taong gustong gumanti sa kanya, maaari siyang patayin ng taong iyon. Walang pananagutan ang taong nakapatay sa kanya. Kaya dapat na magpaiwan ang taong nakapatay sa lungsod na tanggulan hanggang hindi pa namamatay ang punong pari. At pagkatapos ay makakauwi na siya sa kanila. Ito ang mga tuntuning dapat ninyong sundin hanggang sa susunod pang mga henerasyon, kahit saan kayo manirahan. Ang sinumang pumatay sa kanyang kapwa ay kailangang patayin, pero kailangang may mga saksi na magpapatotoo na siya'y nakapatay. Kung isang saksi lang ang magpapatotoo, hindi papatayin ang nasabing tao. Huwag kayong tatanggap ng bayad para sa buhay ng isang kriminal. Kailangang patayin siya. Huwag din kayong tatanggap ng bayad para sa buhay ng taong tumakas sa lungsod na tanggulan, upang makabalik siya sa kanyang lugar bago mamatay ang punong pari. Sa pamamagitan nito maiiwasan ang pagdanak ng dugo sa lupaing inyong tinitirhan. Dahil ang pagpatay ay makakapagparumi sa lupain na inyong tinitirhan, at walang makapaglilinis nito maliban sa dugo ng taong nakapatay. Kaya huwag ninyong dudungisan ang lupaing inyong tinitirhan, dahil ako mismo ang Panginoon ay naninirahan kasama ninyong mga Israelita.